After 2 days po, sir, biglang nagsabi yung pulis na napalitan na daw po ng peke sa presinto yung cellphone. Bigla po nilang pinatawag yung mga classmate ko, may ibibigay daw pong certificate. Hindi ko po alam na iko-corner na po sila sa presinto.
Sa akin po isinisisi yung cellphone na wala po.
Agad po tayong nagpaimbestiga. Pina-explain ko po yung mga kasama sa mga operations.
Excuse me, sir, nanggigigil naman ako. Kasi sir, all she wanted was for you to turn over the cell phone that you recovered. And she's not going to file any case.
Yes, sir.
Ba't kinakailangan paggagawa kayo ng mga thorough investigation for what? Hanggang sa pagbalik nila ilang araw makalipas, ibinigay sa kanya, peke na. Sir naman.
Paiimbestigahan ko agad yung mga pulis na yan at immediately I will relieve them of their post.
Sasamahan po namin, sir, sa tanggapan niyo tomorrow, General Maranan.
Sige po, opo.
General, una naming gustong malaman, sir, if na-issue na ba, kumusta po, na-relieve na po ba, and na-disarmahan po ba itong mga pulis na involved natin?
Yes, tama. Na-issuehan na natin ng relief order at sila ngayon ay kasalukuyang nandito na sa Camp Karingal. Nasa ganon, sumailalim sila sa investigation na gagawin ng Internal Affairs Service.
Tama po ba, sir, sa mga ganitong procedure na entrapment, pag na-recover yung phone, eh, hinohold daw po muna? And ano ba ang dapat na tamang procedure, sir, sa mga ganitong klaseng operation?
Number one is yung handling ng evidence. Ano? Kung ang evidence ay cellphone, so dapat ay nakikita talaga yung tinatawag na serial number, nilalagay sa blotter at sa record para masigurado na yung na-recover na cellphone coming from the suspect is the same cellphone na may i-turn over sa investigator.
Meron po bang negligence ditong nakikita, sir, or pagkakamali ang investigator?
Talagang merong liability, ano, sapagkat ang investigator is responsible to keep the integrity of the evidence na nasa kanyang mga kamay at yun ang mga gagamitin nating ebidensya sa pag-file ng kaso sa husgado. Kung sakaling meron nangyari dyan, nasira, nawala, nagkaroon na, napalitan, eh, may liability yung investigador na may hawak ng ebidensya.
Sir, another issue is kay Sir Gerald dahil nga daw pinapadalhan daw siya ng invitation letter na pumunta doon.
As a customary practice, hindi naman natin ginagawa yun, ano, sapagkat yung mga complainant, dapat yun ay voluntarily ay pumupunta sa police station para doon nila sabihin yung kanilang complaint.
Yung isang complainant natin na during the investigation, may nanghingi ng 500 pesos and nabalik ba yung pera, kuya? Hindi na daw po nabalik, sir.
Bawal yun kung ano man purpose nun, ano, bakit ka manghihingi ng pera. Ano. So yan ay magiging subject din ng investigation ng Internal Affairs Service.
Lastly po, General, problem is the CCTV footage. General, with your help, ay ma-recover natin kung talagang merong nagpalit or sino yung nagpalit sa phone ni Ma'am Rachel.
Tama ka, yung mga CCTV footages at yung mga kuha ng mga CCTV sa paligid ng police station at doon sa lugar na pinangyarihan ay ire-recover yan ng ating mga internal affairs investigators dahil yan ay magiging parte ng kanilang pag-iimbestiga. Ngayon nga sandaling ito ay nandyan yung ating superintendent ng Internal Affairs Service para right after this ay makuha na sila ng mga statement, affidavit of complaints. Well, ang QCPD, under my leadership, kailanman ay hindi magto-tolerate ng mga kamalian, mga pagkukulang na ginagawa ng mga pulis Quezon City. Sisiguraduhin natin na kung yung mga pulis na nai-involve sa iba't ibang klase ng kaso, ay sisiguraduhin natin na pag may mga ebidensya na magpapatunay na kanila talagang ginawa yung mga maling bagay, sisiguraduhin natin na sila ay masususpinde at kung ang penalty sa kanilang ginawa ay dismissal from the service, eh, we will implement.
Is it okay po na kung na-invite po natin yung mga police para ma-verify ng mga complainant kung sila talaga yung involved during that time?
Yes, pwede naman silang kausapin para makita natin na both sides of the story.
Maituturo niyo sino yung nag-entrap and gumawa ng investigation?
Si Sir Cabreros po naka-NMAX. Tapos, ang nakalagay po sa papel sila Sir Jose.
Na-verify mo ba sila?
Opo, sila po.
Sino yung nagsabi na fake na yung phone?
Wala po dito.
Sino pa mamang nakikilala niyo sa kanila?
Si Sir Manguera po.
Sino yung nagsabi na si Sir ang umamin na siya na yung tinuturo?
Wala po dito.
Ano po ba ang talagang nangyari, sir?
Actually po, pumunta po sa akin yung complainant at kaagad po tayong nag-imbestiga po yung mga pulis natin at bilang tugon po dun sa reklamo niya, pinarelieve ko po yung mga sangkot dun sa operation.
Pwede niyo ba ituro, sir, sino sa kanila yung mga nakausap niyo?
Bali, madami po silang nagbibiruan dun, ma'am eh.
Itong naka-white.
Opo.
Ito, sino to, sir?
Si Police Captain ng Batang po.
Siya po yung chief warrant.
Ano po ang participation niya during that time, sir?
Paggupit niya po kami ng fake money. Gagamitin daw po sana sa
Entrapment.
Operation.
Po yan, sir.
Yung boodle money, boodle money.
Sino yung nanghingi sa inyo ng 500? Yun yun. Si Sir.
Sir din po yung nagsabi sa akin na, sus, hindi niyo alam. Alam niya yan kasi nandito kayo. Sabi, umamin na kayo. Nasa inyo ba yung cellphone? Siya po yung nagpupumilit sa akin.
Sigurado ka, sir,
Di ba po nasa gilid po tayo ng entrance po. Tapos nakaganyan ka po sa akin. Umamin ka na.
Asan yung cellphone?
Wala po akong sinasabing ganun. Kinukuha ko lang po yung details ng pangalan niya sa address.
May kinalaman po ba kayo, sir, sa pagpalit ng fake phone?
Ay, wala po.
Or sino po yung huling humawak po ng cellphone sa inyo, sir? Meron po ba?
Kanino mo tinurn over yung cellphone?
Sa pulis din po.
Sino sa kanila?
Wala po dito, sir.
O, sige, di bale, magiging subject na investigation ng IAS yun. Malamang yung investigator, no?
Usually, Colonel, yung mga nare-recover, saan niyo po ba usually siya tinatago, sir? And bakit sa table lang ate?
Usually po ang ginagawa po dyan kasi may ebidensya po, kasi may entrapment po na nangyari, kailangan po nating isubmit ito sa korte bilang ebidensya. Titignan po natin kung mayroong mga lapses dun sa chain of custody na nangyari. Pag may kapabayaan, kakasuhan natin ang ating mga kapulisan.
Ikaw ba, ma'am, personally, ano bang gusto mong mangyari?
Yun, gusto ko lang po ma'am para matapos na po lahat ng to. Kasi po as a student po, kailangan ko po pumasok. Tsaka para mabawasan din yung iniisip ko, maibalik lang po yung phone ko.
Pero sabihin na natin, sir, na mapapalitan or maibabalik, still, sanction sa mga PNP natin ay push through po yun.
Oo naman, yun nga ang magiging subject ng investigation ng Internal Affairs Service, gaya ng sinabi ko kanina. Katunayan, nandito yung ating superintendent ng Internal Affairs Service para imbestigahan na.
Meron ba sa kanila nagbabanta sa iyo, sir, personally?
Yung ano lang po, yung tumawag po sa, sumagot po sa call ni Chin na pinapasilent investigate daw po yung lugar namin, yung profile po.
Kilala niyo po yun or wala?
Hindi ko po makakilala eh.
Pero sa inyo, sir, meron po bang nagbabanta po?
Wala po. Wala po.
Wala.
Di po namin gawain yung gano'n kasi mga alam namin na is totoo kami pulis na hindi kami pwedeng gumawa ng gano'n.
Sa tingin niyo, sir, saan napunta kaya yung cellphone?
Wala po akong idea, ma'am.
Mga katropa, wala po. Nakakita na may kumuha or nagpalit? Wala po. Wala.
Nagte-thank you naman po ako sa kanila kasi natulungan po nga nila kami sa entrapment. Pero hindi ko din naman alam, aabot po pala sa ganito.
Sir, actually sir, gusto lang po namin mabalik yung cellphone. Ayaw po namin kayo matanggal sa serbisyo. Kasi po, katunayan, mahal na mahal po namin yung pagpupulis. Gusto rin namin maging kagaya ninyo. Malinis po yung pangalan namin. Wala naman pong madamay na iba.
Ang final disposition natin dito ay Colonel Manguera at saka sila ay pansamantalang dito muna sa district headquarters para to make themselves available sa investigation na gagawin ng Internal Affairs Service. Ano?
Saka yung mga pulis daw, sir, na wala dito. At
Mahahagip naman yan ng investigation ng IAS kasi kukunan kayo ng statement at meron naman tayo mga picture ng pulis na naka-assign doon sa Station 11. Pwede nyo ituro doon kung sino-sino pa yung sinasabi nyo na may kinalaman. At rest assured na gaya ng sinabi ko kanina, yung pag-iimbestiga ng Internal Affairs Service ay masusi, makatarungan at maayos. No?
So yung ating mga involved na police, hindi na nga na-recover yung nawawalang cellphone at they have decided on their own na palitan na lang yung nawawalang cellphone para may magamit naman si madam sa kanyang mga transaction.
Ano po ba ang latest update natin, Sir Colonel?
For resolution na po yung case niyon.
Pero yung mga pulis natin, General, nasan po sila ngayon ulit, sir?
Dito sila sa Camp Karingal at hindi natin sila binibigyan ng mga sensitibong assignment habang pending pa yung kaso.
So, eto na, Ma'am Rochelle, hawak na po ni Sir Buslig.
Balik po yung cellphone, ma'am. Ito po ang resibo. They bought this Mac Center pa talaga.
No, iPhone 15 Pro Max 256 GB. So, tama, ma'am.
Yes po. Color silver po.
And ito, may resibo from Mac mismo. Sure ka, ma'am, na hindi fake yung <laughs> makukuha niyo today. And minake sure ni General na brand new at bago ang phone ninyo, ma'am.
Ganito po yung phone ko. Apo.
Happy ka naman, Ma'am Rochelle.
Yes po. General Maranan, tapos po sa inyo, sir, sa inyo, sir. Then thank you po talaga kay Sir Raffy Tulfo kasi wala na din po talaga akong pag-asa kung hindi po ako lumapit kay Sir Tulfo tsaka kay Sir General Maranan. Feeling ko po hindi na po talaga siya maibabalik sakali. Yun po. Kaya thankful po talaga ako sa nalapitan ko po.
Thank you very much din sa inyo at sa programa ni Senator Raffy sapagkat itong programang ito maraming natutulungan. And rest assured na under my leadership, ang QCPD ay patuloy na tatalima at gagawa ng kanyang mandato. At kailanman, hindi natin kukonsintihin yung ating mga kasamahan na gumagawa ng pagkakamali.
Pero again, ongoing naman na yung kaso for resolution na. So, right now, ma'am, anong update sa kanila? Nasaan sila ngayon?
Yes po. Yung iba po nasa school po and hindi na din po sila nakapunta dito kasi busy din po sa school.
Ngayon, ma'am, happy naman po kayo, tama?
Yes po, kasi napalitan na po.
Idol Sir Raffy Tulfo, thank you so much po kasi napalitan po yung phone ko na napalitan nga sa presinto before ng fake. Hindi man po yung dati kong phone yung nakuha ko, pero thankful pa rin po ako kasi napalitan po. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko na din po kasi sure kung mapapalitan po yung phone. Yeah, sana po, Sir Raffy Tulfo, mas marami pa po kayong matulungan. Thank you po.
Buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal. Dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping.